Meanwhile.
Isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga kapana. Muli na naman po tayong magpapalaot at ang episode pala natin ngayon mga kapana ay sasama tayo dito sa kasama namin dito na divers. At ito, bubuhatin na namin itong bangka na gagamitin namin. Ayan pala yung tagasagwan namin. Ayan, hinihila namin tapos bubuhatin namin papunta dun sa may tubig. At ayan, nahila na namin. Apat lang kami yan mga kapana kaya nahihirapan kaming magbuhat dyan. At eto, sinasagwanan na ng tagasagwan namin papunta dun sa malalim. Sasama pala tayo dito sa kasama naming mga divers mga kapana kasi hindi na kaya ng mano-mano ngayon. Habagat na at malalaki na yung alon, malabo pa. Kaya wala tayong pagpipilian kundi sumama muna sa mga divers. Abang-abang kayo mga kapana kung ano-ano yung mga mahuhuli natin mamaya sa ilalim ng dagat. Sana pagpalain kami ng mahal na Panginoon at maging ligtas ang aming pagsisid, lalo na at malalim pa yung sisisirin namin. Hindi gaya sa mano-mano na mababaw lang.
2 hours later.
Ito mga kapana, makalipas ang 2 oras, malapit na rin kami sa may spot na pupuntahan namin. Abang-abang kayo mga kapana kung ano-ano yung mga mahuhuli natin mamaya sa ilalim ng dagat. At dito mga kapana, pagsisid natin, ito yung bumungad sa atin. Sa pulkang isda ka. Ayan, emperor fish mga kapana, o buksi kung tawagin dito sa amin. Thank you Lord. At hanap pa tayo ng isda. Ito naman, timbungan. Sa pulkang timbungan ka. Ayan, balaki naman kung tawagin ito sa amin. At ito, dugso. Ayun, sa pool. Thank you Lord. Nakatatlong isda na tayo mga kapana. Maliit lang ito na bahura mga kapana, kaya ikot-ikutin lang namin ito. At ito, nakasilip lapu-lapu.
Sapul kang lapu-lapu ka. Ayan, salamat at tinamaan natin. Magandang buena mano na first class. At eto, lapu-lapu ulit. Sapul kang lapu-lapu ka. Thank you, Lord. Nakadalawang lapu-lapu na tayo. Mga good size. Eto naman, labahita o surgeon fish. Sapul kang labahita ka. Pugot naman kung tawagin ito sa amin mga kapana. Eto, isang papahol o pahol. Pero trigger fish naman sa English at ayan, headshot mga kapana. Kaso, bumuka yung sungay niya kaya ayan, ginamitan pa natin ng kamay para i-awid yung sungay niya para matanggal natin. Ayun, thank you Lord at nakuha natin. Eto naman, isang mangrove snapper at nagpahabol pa. Ayun, thank you Lord at tinamaan din natin. Salamat. Nakatatlong isda na tayo na first class na pambebenta. Thank you Lord. At ito, tatlong samaral o rabbit fish. Thank you Lord. At na-check natin yung isa. Habulin natin yung isa mga kapana para makadalawa man lang tayo sa tatlong samaral na yun. Asan ka na? Eto. Nakalayo-layo na ng konti. Sapul kang samaral ka. Ayan, malaga na padas kung tawagin yan sa amin mga kapana. Thank you Lord. At eto, pasensya na mga kapana, hindi na natin nakuha na ng pagbigyo yung pagpana natin sa malaking biyaya na ito. Eto, sobrang laki yan mga kapana. Nasa 6 na kilo o 7 kilo yan. Headshot yan mga kapana. Kaso gumagalaw-galaw pa ng konti kaya dinadahan-dahan natin yung paglabas yan. Para pag pumalag man, hindi makabunot kasi pagbaon lang yung shot natin dyan. Ayan, pinipili natin ilabas kasi medyo masikip yung butas niya. At ayun, nailabas na natin kaya ang ginawa ko, ayan, tinusok-tusok ko lang yung shot natin hanggang sa tumagos para sure talaga na para sa atin na ito. At ayan, malaki-laki na talaga mga kapana. Thank you Lord. At nakakuha tayo ng malaking biyaya. Ayan o. First class na pambebenta na yan. Mahal yan ng kilo mga kapana. Nasa 300 yung kilo sa amin yan.
At eto, nakakita ulit tayo ng mangrove snapper o ang rat kung tawag dito sa amin. Ayun, headshot, thank you Lord. Nakadagdag ulit tayo sa first class na pambebenta natin. At eto, nakakita ulit tayo ng malaga na patas sa pulkang isda ka. Ayan, thank you Lord. First class na naman na isda ang natin nakuha. At ayun, may naninag pa tayo na isa. Yung isang uri ng samaral. Ayan o. Sana'y makuha na yun natin. Ayan, medyo may pagkamalikot. Sa pulkang isda ka. Ayan. Ayun, pinaikot-ikot na yung ating pana at ayun, nakabunot. Kaya agad tayo nag-reload para mapana ulit natin. Sa pulka ulit. Ayan, thank you Lord. At tinamaan ulit natin. Wala nang kawalayan kasi headshot na. Hanap pa tayo at eto, mangrove snapper ulit. Ayun, sa pulang ulo, thank you Lord. Malaki-laki ulit ito. Another dive na naman. Eto. Ayun, sa pool, thank you Lord, emperor fish. Bugsi o kanuping. At eto, mailap na ice na snapper fish. O sapihan kung tawagin ito sa amin. Ayun, nagpapahabol pa. Ayun, sa pool, thank you Lord. Sari-sari naman yan mga kapana. At eto, spotted snapper ulit. Ayun, sa pool. Salamat. Nakadagdag na naman tayo sa sari-sari natin na pambebenta. At eto, timbungan o balaki kung tawagin ito sa amin. Thank you Lord. At nakuha din natin. Eto naman, sa pool kang danggit ka. Ayan, thank you Lord. Nakakuha tayo ng danggit. O padas naman kung tawagin ito sa amin. At eto, mag-asawang tagbago, uulayan. Ayan, pilit natin pinagdidikit kaso yung isa ayaw talaga dumikit kaya minsan sana yung pagpano natin. Kaso ayaw kaya ayun, inuna na lang natin yung isa. Buti at di ba umalis yung isa. Sa pulkang isda ka, ayan. Thank you Lord. Nakadalawang tagbago tayo. At eto, hanap ng isda. Eto naman, surahan o unicornfish. Sungayan kung tawagin dito sa amin. Sa pulkang isda ka, ayan. Kuha natin yung sungayan na pang-ihaw. Thank you Lord. At eto, isa pa, sungayan ulit. Sa pulkang sungayan ka. Ayan, thank you Lord. Nakadalawang sungayan tayo ngayon. At eto na pa rin yung last step natin mga kapana. Eto naman yung nakita natin.
Cuttlefish o laki kung tawagin sa amin, nasa silong ng baton. Ayun, sapul. Headshot. Thank you, Lord. Abang-abang kayo sa bahay mga kapana at ito pala yung huli na pana natin. Isdang pugot o labahita. Sapul kang pugot ka. Ayan, thank you, Lord. Abang-abang na lang sa bahay mga kapana.
2 hours later.
Isang magandang umaga mga kapana. Oras pala natin ay alas 4 na ng madaling araw. Mag-uumaga na. Ayan pala yung lapu-lapu natin. Malaki-laki na. At ayun naman yung cuttlefish natin. Thank you, Lord. Malaking biyaya na ito. Malaki na yung pagbebenta natin dito at tingnan na lang natin kung ilan yung partiyan namin dito mga kapana. Ayan pala yung mangrove snapper natin. Tsaka mga samaral at tsaka sungwayan o unicornfish. Ayan pala yung mga ibang sari natin. Pasensya na mga kapana. Hindi natin nakuha na ng video lahat ng isda natin. Kasi yung camera natin ay tinitipid lang natin ng battery. Yung mga magagandang isda lang yung nabibideo natin. Pasensya na mga kapana. At ayan, nakadami-dami din tayo. At yung kasama ko naman mga kapana ay nakadami-dami din. Kaya abang-abang na lang kay mga kapana kung ilan yung partiyan namin dyan. At sa susunod na pala na video natin mga kapana ay yung shoutout natin. Minabadali lang po natin na i-edit itong video natin para may upload na natin kasi magdadalawang araw na naman na hindi tayo nakapag-upload. Pasensya na mga kapana. At sa susunod na episode natin mag-shoutout na po tayo. At maraming maraming salamat pala mga kapana sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik ng aking mga videos. Sana po ay suportahan niyo pa rin po ako. At ayun, ingat po kayo lahat mga kapana at God bless po sa ating lahat. At maraming maraming salamat din po sa inyong panonood mga kapana. Huwag po kalimutan mag-comment, like at pakishare na rin po para marami pa pong makapanood ng ating mga videos. At again mga kapana, maraming maraming salamat po. Ayun, so magandang umaga mga kapana. Ito na pala yung mga kuha namin, yung bayad ng isda namin. Yung nakuha ko pala ay 4,622 yung bayad. At yung kasama ko naman ay 3,200. Kaya may kabuuan kami na Kita ay 7,822. At yung bawat isa sa amin ay pumarte ng 1,718 at yung gasolina namin ay 800 at yung maintenance ay 150. Kaya ayan, isang malaking biyaya na mga kapana. Pasensya na mga kapana, sa susunod na episode na tayo mag-shoutout. At maraming maraming salamat mga kapana sa inyong panonood at sana'y patuloy niyo po pa rin po akong suportahan. At ayun, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag po kalimutan mag-like, tsaka comment, at tsaka pa-share na rin po mga kapana para marami pa pong makapanood ng ating mga videos. At ayun, God bless po sa atin lahat mga kapana at bye-bye po.